Ito yung magiging style natin. Kung ano yung magiging outcome na hindi siya mainit sa katawan ha, kahit long sleeve siya. Hello, hello! Good day mga sisi! Good morning po sa ating lahat mga sis. So ngayong araw, meron ako ditong hawak. Actually, bagong bili ko to. Nakuha ko lang to one hundred pesos. Long sleeve siya. Pwede siyang gawing long sleeve dress, polo dress, pero i-style natin siya. Gagawa natin siya ng style for today. Ang ganda niya kasi half yung print, tapos plain lang siya. 'Di ba? Ang casual nito mga sis. Tsaka silk yung kanyang material. Iteterno din natin siya. Magsha-short na lang siguro tayo. Terno natin siya sa short. So let's go mga sis! Dress up with me! So sakto, meron akong ditong nahanap. Ito yung silk na short. Ang ganda nito. Parang bagay sila, no? Silk sa silk. Ayan. White na short. Plain na lang din tayo. Sukat na lang natin sila. Isuot na natin sila kung ano yung magiging outcome ng ating outfit for today mga sisi. Tara na! Look, di ba? Kahit hindi pa siya nakatuck in, pwede na din siya. Mahaba din siya. Long back din siya sa likod mga sis. Ang ganda niya kahit nakaganyan pa lang siya, di ba? So, ang gagawin natin, pwede naman siyang i-tuck in lahat kung gusto nyo. Parang ang labas natin dito, Heart Heart Evangelista ang style eh, no? Charot. <laughs> Ganito din kasi magsuot minsan si Heart, kaso si Heart nga lang, always pants. So tayo, ang gagawin natin, short na lang tayo kasi mahilig naman tayo mag-short. Tsaka sa work din naman lang tayo pupunta. Oh, di ba? Pwede siya naka-tuck in. More in casual lang siya mga sis. Pak! Ang bongga nito mga sis. Sobrang ganda nito. And hindi siya mainit sa katawan ha, kahit long sleeve siya. Malamig siya. Hindi siya mainit. Ang ganda din ng material niya. I-open v-neck na lang natin siya. Huwag natin siya masyadong close. Ganyan lang. Para i-style lang natin siya. So, hindi yan yung ating style na gagawin for today. Nakita ko kasi, nag-i-style sila pag long sleeve, tapos pag polo, tinatakin lang nila tong isa na to. Ayan. Diba? Tapos hindi na natin siya i-bobutton lahat. Naka-unbutton lang yung hanggang baba na botones. Ito lang yung makikita nyo naka-button. Ayan, dalawa lang. Safe naman yan. Hindi naman makikita yung ating bra.
Ganyan ang ating outfit for today. Di ba ang cute? Ganyan lang. Sobrang casual. Tsaka ang bongga niya, no? Ang lakas makasosyal talaga. Ito kasing print to, ang ganda. So, ayusin lang natin. So, ba- bale, ito yung magiging style natin for today. Yung outfit natin. Kaya rin naman mga sis, diba? Kasi maganda naman. Silk to silk tayo. Mag-ayos lang tayo para sa ating final touch. Final look, <laughs> mga sis. Magsusuklay na lang tayo. Ang ganda niya. Nabili ko siya ng one hundred. For the one hundred, meron ka ng pangsyalang long sleeve outfit. Mm, san ka pa mga sis? May kulang pa pala mga sis. So, bali yung gagamitin nating slippers. Itong ating Hermes. M M Hermes. Nayupi na siya. Ayan, Hermes slippers na lang itong gagamitin natin. White to white. Diba? Hindi naman siguro O A kung white na din yung ating slippers pambaba. So, ito na lang yung ating gagamitin sa ating panlakad ngayong araw. Ang bongga, diba? Mura lang din to. Online ko lang din to nabili mga sis. Hindi pa siya masyadong gamit. Pero nayupi lang siya. Kasi <laughs> nadaganan. Ayan na. Let's go na.